Ayan, hi guys! Isang mapagpalang Thursday sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood sa aking munting YouTube channel at Facebook. Ayan, sa ngayon, ito lang muna ang aking nagawa. Hindi na muna ako nag, uh, hindi na muna ako gumawa ng chiffon cake dahil may natira kahapon. So, meron lang akong i-adjust sa aking sangkap. Ganun talaga ako guys, kung medyo natatagalan na bago ako gumawa. Minsan perfect, minsan may sablay. Para sa akin ah, kasi nabili naman yung iba pero may mga natira. Uh, mabenta pa rin sa akin itong putocake na sabi ko nga nung nakaraan ay natagalan bago ako gumawa, pero ayun, okay pa rin naman ang lasa. Tapos itong aking bibingka, palagi naman tong nauubos. At ito nga, nag-bake din ako ng brownie ni sis. Trinay ko lang kung, kung okay ba siya. Ayan, at medyo, sa tingin ko naman ay chewy. Medyo crunchy ang top niya guys, tingnan niyo. Ayan, crunchy ang top. At sa bottom niyan ay chewy. Ayan, naka-slice na rin to guys. Hindi ko alam kung magkano ang tawag nito, puhunan. Pero hindi naman lahat ito ay i-consume namin dahil matamis nga ito. So, titikman lang din namin at yung iba ay ibebenta ko na rin. So, yan lang muna for today's video guys. Sana ay nagustuhan nyo at na-inspire kayo sa aking uh, ginawa. Konti lang guys ang aking ginawa, yung kaya ko lang dahil minsan ay napapagod din ako at mag-isa lang din naman akong gumagawa nito. So maraming salamat. So four thirty pa lang ay natapos ko na pala ang aking mga ginagawa. From two thirty to four thirty. So medyo mabilis-bilis ako ngayon. Thank you for watching. Bye!